Suot ko? Gago ka ba? Alangan magbihis pa ako na to, nakahubad lang ako. Oh, nakatsinelas. Oo, magandang bigayan dito. Dito, sa dating tagpuan. Maganda to, pre. <laughs> Malamang babantayan mo sarili mo. Maniwala ka sa akin. <laughs> Matikman mo lang to. <laughs> Babantayan mo sarili mo. Bilisan mo, pumunta ka na rito.
Ano, pare? Ang kausap sa telepono kanina. Asa? Asa na?
Po ako yung boss.
Eh, asa na?
Boss, wala po.
Sabi mo dala mo.
Boss, wala. Hindi ako yung boss.
Ako lang ganun lang, pare. Nang-oonsi ka eh.
Boss, wala.
Anong wala?
Wala po talaga, boss. Hindi ako yun.
Ikaw nga yung kausap ko sa telepono, di ba?
Hindi po. May dumaan po, yun po yung kausap niyo.
Hindi naman, pare, walang ganun.
Wala, boss, wala.
Nang-oonsi ka eh.
Boss, wala. Hindi po ako ganun. Iba po yung kausap
May black ang damit, tapos naka-short ka, tapos naka-tsinelas ka.
Hindi pa talaga ako.
Wala naman tao dito eh. Asa na? Labas mo na kasi.
Boss, hindi nga Ba't kayo ganun, boss?
Babayaran naman kita eh.
Hindi nga po ako yun, boss.
Ano ganun? Ikaw nga kausap ko sa telepono, pare.
Ako kausap niyo.
Pare, naglolokohan tayo. Wag ganun, pare. Naglolokohan tayo eh.
Boss, wala naman ganunan.
Wala naman ganun, pare. Bastusan tayo eh.
Ganun, boss. Hindi pa naman kayo.
Parang hindi ka ganun.
Boss, hindi nga ako yung boss.
Ha?
Ano bang gusto niyo mangyari?
Ikaw ano ang gusto mong mangyari? Nang-istapa ka, pare. Hindi ka na, pare. Nagpapaliwanag. Hindi, nagpapaliwanag ako, pare. Hindi, nagko-content ako eh. Ano.